Sa aming pagbabalik kay Omeng, hindi maipaliwanag ang saya at gaan sa aming mga puso nang makita namin na natapos na ang kanyang bagong tahanan. Isang maliit ngunit ligtas na lugar na maaari na niyang tawaging bahay. Pero bago namin siya tuluyang ilipat, napagdesisyonan naming paliguan muna siya. Isang simpleng hakbang, ngunit puno ng malasakit. Isang paraan para iparamdam kay Omeng na may mga taong nagmamalasakit sa kanya, kahit pa madalas siyang hindi maintindihan ng mundo. Habang binubuhusan siya ng malinis na tubig, doon namin nasulyapan ang isang ngiti. Isang tahimik na ngiti na tila matagal nang nakakulong sa likod ng kanyang katahimikan. Sa sandaling iyon, nadurog ang aming mga puso. Ramdam namin may gusto siyang sabihin. May sigaw mula sa loob na hindi maiparating dahil sa kanyang kalagayan. Pero malinaw ang mensahe, hindi pa huli ang lahat. May pag-asa pa si Omeng. Samahan niyo ako ngayon sa paghahatid kay Omeng sa kanyang bagong tahanan.
Guys, welcome back to my channel. So, nandito tayo ngayon kila Omeng. Oy, si Kuya Brooks kasama, oh. Saka Team Brooks. Oy, naka-black na naman lahat, ah. Si Kuya Red lang hindi, oh. <laughs> Babalikan natin si Omeng, guys. Ililipat na natin siya ngayon sa bago niyang bahay. Sana nandyan si Nanay. Samahan niyo po kami na, ano, ilipat na si Omeng sa kanyang panibagong bahay. Tara po. So, ayun guys, nandito na po tayo kila Omeng at tignan natin. Si Nanay sana nandyan. Ayun, si Nanay. Hello, Nay. Lagyan kita mic, Nay. Okay na yung bahay, Nay. Ni Omeng.
Di, okay na po yan. Kaya lang di pa finish. Finish na lang po.
Bali, ito.
Ano dyan na?
Yan.
Hindi, andun si Omeng, di ba? Lilipat na natin siya ngayong araw, Nay.
Hindi man yan makuskus ni Omeng na.
Oo, matigas na yan eh.
Matigas yan.
Pag nakakuha po yan ng ganito, oh. Yan. Oo.
Tulak o problema lang, bakit hindi nila inayos ng gusto?
Kaya,
Dapat nilagyan ng ganito, ano, ito, dapat.
Ano ba yung gumagawa dito, Nay? Kamag-anak niyo po?
aayusin pa po. Hindi po. Sa kabarangay, dyan lang sa barangay.
Dapat nilagyan ng...
Kaya nga sabi ko, ay ito kako, ay diyan pa. So, oh, pag ginanyan yan yan.
Ito matibay ito. Problema lang ito.
Ito.
Tingin daw kung gaano kalalim. Ginawa ko.
Wala, manipis yung...
Malalim.
Pero manipis pa di, oh.
Niya, aayusin niya. Lalagyan ng bakal.
Nasaan na sila na yung gumagawa po?
Nandyan doon.
Pwede po sila makausap?
Nagagawa.
Hindi, ganito na lang pati.
Nagagawa.
Yung flat bar. Simula dito.
Lalagyan po.
Dito. Tapos, para protection dito. No? No?
Baka naman nakaano sa bakal yan doon sa loob. Pag ba nakabaon sa bakal.
May bakal po.
Wala, simento. Ay, ito din, may bakal.
May bakal po yan.
Oh, may bakal yan.
May bakal. Oh, wala, matibay yan.
Di ba yan, Nay?
Akala ko walang bakal. Ayan, may bakal sa loob.
May bakal po yan. Kailangan pag ang galaw-galaw yung ganyan.
Hindi, okay, mahaba.
Pag papunta dito, wala.
Ano na yan? Sa pelikula?
Bubuka.
Ano? Basing ako dito! Ayan, muna. Action. Sa pelikula. Ano yung tawag yun? Sa pelikula.
<laughs>
Ano yan? Camera, action. Oh, camera! Action! Ay! Hindi mo na ganun. Tulong mo na! Huwag na ganun. Ano? Maghubad ka muna. Unahin mo yung taas, tapos sa baba.
Pag papunta dito, dito delikado.
Hindi, matibay ito, matibay.
Papunta doon, okay.
Mayroon, may bakal.
Pag papunta dito, ito.
Hindi, papasikin mo. Patay para lang
Nagang kalug-kalug nga ni. Pagayan kayo ug-ugon.
Kumain ka na, Meng? Kumain ka na? Di pa? Pahingi daw tubig si Omeng.
Sukol.
Hingi daw tubig si Omeng na.
Ah, wait lang, wait mo si nanay.
Yaman po yan pag may tao ng sugo.
Nay, may kandado ka dyan? Yung kandado doon meron doon.
Ayun na yung binato ni Omeng. May problema po yung sa ano ni Omeng. Papakita ko sa inyo mamaya. Yung sa bukasan ng pintuan ni Omeng. Papasikipan pa daw po para kahit anong wala ni Omeng, hindi daw siya mag-iingay kasi maingay eh. Siyempre magugulo sila nanay. So babalikan namin guys, di natin malilipat daw ngayon si Omeng dahil i-finalize pa nila, finishing pa yung sa lakan ni Omeng.
Kahoy. Para kahoy lang yan.
Pero may magbibigay na tayo ngayon ng groceries kila nanay para pagbalik natin, malipat na natin si Omeng.
May martilyo ba?
At saka syempre ano yung tulong konti at yung kulang natin sa bayad
Duming, parang da martilyo. Duming.
Anay?
sa paggawa ng bahay.
Duming, parang dam.
Kuya Red guys, ginagawa ng paraan. Kaso lang, bibili pa tayo ng ano, kandado pala.
Oo.
Kandado para sa bakal.
Ayan. Pwede na, pwede na. Ay, huwag kang lumapit yan.
Ano pangalan, Omeng?
Dogi.
Dogi.
Oh, ayan, dogi ah.
Yun, ayos, Dogi. Kanina sabi niya sa akin, Dait daw pangalan.
Dait.
Kahit,
Taga saan daw? Taga Dait.
lipat ka namin sa kabilang bahay mo.
Oo, oo daw.
Oh, ano pakiramdam na meron ka ng bagong bahay? Ayos lang.
Ayos lang. <laughs>
Okay lang sa'yo, napaliguan namin kayo. Di ka giginawin? Oh, okay. Kayang-kaya man tubig, no? Anong gusto mong sabon na isasabon namin sa katawan mo? Ah, wala. Meron kami dala, ano, Mr. Clean.
Uming, nakaubad ka, Uming.
Nakawad ka?
Ah, sa pambaba, meron. Sa pambaba. Oh, labas na ikaw dyan.
Gusto mo yung maglilipat sa'yo, hubo din?
Hubo din daw. Ay, si nanay mo. Oh, yan oh.
Nalipat ka namin duman, gusto mo? Tarong mo.
Sarong mo. Bago ba gayon mo?
Ayo.
Ganda na barong mo.
Ayo.
Bako ng araw kang turuan.
Ganda na.
Matagal na ako dito.
Tagal ka na. Mga ilang dekada na.
Hindi ka na nakakapasyal sa SM.
Yan, wala na isip akong kilala.
Ha?
Wala na ito akong kilala.
Wala daw SM dito. Wala daw siyang SM kilala. Meron, may SM na dito, Omeng.
Oh, meron. Balita natin kay Umi. May SM na dyan.
Pasyalan yan.
Oo, maraming itik na dyan. Banwa.
Loko na. Ano, mga inchik?
Ayun ano, may dala tayo.
Maligo muna siya, Nay.
Bakit?
Ligo muna siya.
Bakit?
Oo, parigusan muna.
Naparigos kita.
Paligos.
Ha?
Pag-break kita, sabi ng panahon.
Ay, pagdating pa ng panahon.
Ay!
Ngayon na, ngayon na.
Pagdating na panahon.
Ngayon na.
Ngunyan.
Ngayon na ba?
Ngunyan kita magparigos.
Tanong pa di ko ilang taon na sa dinaligo.
Kamong dawa magparigos. Ha?
Omeng, ilang taon na o ilang araw na o ilang buwan na ang hindi ka pa naligo?
Ligo naman, ligo.
Ah, naligo naman.
Sino nagpapaligo sa'yo?
Ako lang.
Ikaw lang.
Ah, siya lang daw.
Nilalagyan ka ng tubig.
Ano malinis si Omeng?
Kaya naman pala si Omeng eh.
Kinis nga na mukha ni Omeng.
Ano, Omeng?
Oh,
Maputi nga si Uming eh.
Mm.
Makinis yung braso.
Omeng, ilang taon ka na?
Saan dito sa kulungan?
Makinis pa
Ilang taon na ikaw?
Edad.
Edad.
Edad?
Wala ako, 56.
Hula, hula lang ha?
56.
56? O baka magkatotoo. Idol, ano?
56 nga. Pero dito, ilang taon ka na nga dito? Walo.
Ilang taon ka na dyan?
Walo na.
Tagal ako dito.
Ay, oo. Baba lang, lulusot na lang.
Maong ba yung pinuot mo short?
Short lang. Uy.
Pero may maong.
Yan na, yan na, yan na. Yan na, lulusot na lang, lulusot.
Ngayon na paa ni Omeng.
Yung paa ni Omeng, oh. Lalabas na si Omeng. Oh, ay malinis naman yung paa ni Omeng, ah. Oh, pati yung kuko.
Malinis nga si
Nay, ginugupitan mo ba ng kuko yan si Omeng? Oh, ayun, oh, malinis yung paa niya. Malinis yung paa ni Omeng. Ayan, lalabas na si Omeng. Maparigos muna si Omeng.
Ano, yung pang
Maparigos muna si Omeng.
Ano na, Meng? Lusot na, Meng.
Lusot na.
Lusot na, Meng. Di pa.
Di pa daw. Di pa daw siya kasya dyan.
Kulang pa daw, kulang
Kulang, kulang pa daw.
Alis ka dyan, May. Makatama ka.
Aming, ikaw kayo mag-ano dyan, oh. Ikaw. Kaya mo?
Wag!
Kaya mo, ikaw mag-ano? Ah, hindi.
Tanggalin mo muna yung pako.
Joke lang.
Sabay ka, tinatawanan ka tuloy ni Oming. Yan.
Tama na po!
Ha?
Ming, okay na to?
Okay na yan, Ming.
Diki! Ano yan? May bato pa?
Pinagalitan ka tuloy.
Ikaw, hindi pa. Hindi ka pa lulusot.
Gusto niya lahat.
Lagi ba pa kayo dito?
Oo, baka sumabit daw siya.
Ha? Ito daw yun!
Ha?
Dapat yung pader pala.
Saan, Oming?
Gusto ni Oming gibain.
Oh, ito.
Halika na, Ming.
Di na po yan.
Ganun. Samahan kita.
Ha? Ano, Oming?
Yung na.
Ito?
Yan na. Yan na tatama.
Yung ko kita doon.
Oh, pwede na, Oming.
Maluman na oh. Yan oh.
Lusot na, Oming, lusot.
Lusot na, Oming.
Yan na raw tanga na bagaguhan pa ini.
Ay, military style.
Okay yan. Kasi yan.
Kaputi ni Oming, no?
Ayan.
Puti ni Oming.
Puti ni Oming, oh.
Puti ni Oming.
Maputi si Oming.
Ay, ito tayo.
Na, nakalabas na si Oming.
Wow.
Wow.
Nabalik ka na dyan. Balik ka na dyan.
Oh, hubad na, Ming. Ah, ano ka, duwad. Duwad ka na lang. Ayan, matibay yun. Tayo ulo ka dito, Ming. Duwad, yung nakatutan. Ming, ha? Ay, Ming, duwad. Duwad, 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 duwad. Duwad, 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 mabasa.
Yan,
Bata! Ay! Maputi yan nyo, oh. Wala tayong minatmat sa kinis niya. Sabon, sabon. Sabon, oh. Sabon. Ay, ito, no? Ako bahala sa'yo. Ay, ito na ba yung ano? Cameraman ko. Eh, maganda to, tayo na. Kami libag ba? Libag, oh. Kabila, kabila. Ming, ako nga pala si ano, si Kuya Bal. Ito naman si Kuya Rap.
Kuya.
Lagot ka. Pikit, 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 pikit.
Pikit, pikit, pikit. Oh, tawa-tawa sila, oh.
Pikit.
Tuwa sila, oh. Oh, gwapo na raw.
Talaga trabaho. Pasyal natin sunod si Oming.
Oo nga eh. Ano, pwede na tayo isakay natin sa ano?
Sa SM, sila ni nanay.
Oh, ano, gusto mo SM? Ha? Para makita mo yung, ay, malamig doon SM.
SM sila ni nanay.
Tuwalya na.
Okay na, okay na? Tawa si nanay, oh.
Gwapo na
Yay!
Yeah! Pupunta nga daw kami.
Ay, di ka na, amoy tae.
Ming, ugasan mo, Ming.
Amoy pabango ka na.
Nahihiya!
Nahiya. Ayan, ayan.
Nahihiya man si Uming.
Ay, baka tumakbo ka.
Tara, Uming.
Yay! Wala sinilas.
Doon na, doon ka na magbihis, ano? Para...
O, sa loob na, oh.
Doon sa kwarto na.
Sa kwarto na, dali. Asan na yung ano?
Bagong kwarto.
May bahay, bagong bahay.
May pasabat ka mo dyan.
Oo, may dami. Nasaan na yung box?
Ayun, doon. Maraming pasalubong si Oming. Oming, marami ka pasalubong.
Ano naman, maganda dito. Ay, malagyan na ano.
Nasaan na yung box?
Uy, may aso pala kasama si ano dito. Oo,
Oo, bihis ka namin.
Bihis ka muna, oh. Ayun, pasalubong niya.
Ayan, ang pasalubong ni Oming. Ayan.
Oh, may pasalubong siya. Balik, ganun ba?
Ito. Salubong mo yung Ming, oh.
Oh, may mami, pasalubong ikaw. Masarap yan.
Paano ba mo? Paano taklob ka lang kayo, no? Kaya. Balik mo.
Oh, kabila mo.
Mga pagkaganda. Mga pagkaganda pala nito.
Wow, kabalik na si Oming.
Grabe pala yan, Uming. Mas malaki pa yan sa akin, ah. Kakaingit.
Oh, oh. Ah, bigyan mo. Okay. Eh, ito na.
Nagawa mo naman yan. Ibintuan mi namin ha, tapos may maghagad sa inyo.
Ito na, may lasa dito na yan. Kami tinapay na yun. Oh, nasaan na yung ano? Martilyo.
Hindi ka lang Meng ha.
Martilyo. Yung pako nasaan?
Bado ka na. Magbado ka na. Ito tinapay. Hindi maganda. Ganda na harap mo ano.
Ganda, no?
Saan ka na lang, Umi? Kung maano.
Sunod na araw, SM. Bagasbas.
Ito tayong ano.
Pasira.
Pasyal tayo, ha?
Bagasbas daw, bagasbas.
Uming, sa dagat naman tayo maliligo.
Dagat.
Ano, ito yung tatalian natin. Tatalian natin yan.
Ito tayong bagasbas, Oming, ha?
Pagbalik nila, ano?
Balik namin, ha?
Baka.
Ayos na si Oming, oh.
Galing ano?
Ayos.
Okay ka lang dyan, Omeng. Ayan, kain ka.
Bakit ba yan?
Gusto niyo pumasyal na next time?
Walay.
Oh, isama natin si nanay. Para matuwa naman siya.
Ano, Meng?
Okay.
Maganda bahay mo, Meng? Kain na siya. Sarap.
Mas mapula pa yung paa ni Omi. <laughs> Ang puti. Huh? Puti ni Omi.
Ah, bagas-bas na lang, no? Hello! Gulat, ginagulat. Wala ba tayong ano dyan? Ming, okay ka na dyan? Lagi naman. Pahingi. Ay, pero, hindi nagulat. <laughs> Walang pakialam.
Hindi na maingay yung ano niya.
Hindi na po, oh. Hindi na po, oh.
Yan mahirap buksan.
Hindi naman. Hindi, ano lang to?
Pag nilabas natin siya.
Wala to. Ano lang to? Tali lang to. Aper! Okay na? Ha? Gusto mo ng ano, panghait? Pagbalik namin. Oh, panghait daw. Panghait ha, ha? Gusto mo na mag ano, balbas? Tagal ng balbas. Ay, kaya ka. Ay, grabe. Tutuwa siya, oh. Oh, may dami mong pagkain, ha? Oh, ito. Sarap yan. Kailangan din,
Kinanay yan, kinanay.
Pinananay, hati-hati sila dyan.
Sila yan, may mga dilata. Daming dilata, Ming, oh. Oh.
Hindi mo lalagay dyan.
Pero kailangan
Pagkain ko na lang yan, pamana talaga. Wala, hindi ko papalit eh.
Papalit mo yan?
Ito yung para mauna ng partner ko.
Ay, pagkabalik na lang namin ay bigyan natin sa mga bigas.
Nay, huwag kang iiyak.
Ang masasabi ni nanay sa bagong bahay?
Malaking tulong sa amin yan. Lalo kay Romel, napakalaking tulong.
Sige, Nay. Oo,
Programa po ninyo. Salamat sa Diyos at sa inyo po lahat na nagtulong, nagsuporta, sa mga nagbigay. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yung hiling ko na mailipat si Oming na, ano na, nalipat na.
Natupad na.
So, okay na yan. Yung may-ari ng lupa na, okay na, alam niya na na ililipat si Oming.
Salamat po.
Mag-ano ka din ay pasalamat din po sa Team Taiwan kay Miss Flossie.
Ang maganda.
Nagdagdag siya ng 4,000 para dito sa pabahay ni Omeng.
Ay, wow. Salamat
Salamat po sa
Thank you
kay ano,
kanya.
so much po.
Pagpalain sana kayo lahat.
sponsor na si Miss Flossie, Team Taiwan.
Miss Flossie, Team Taiwan. Team Taiwan daw.
Ayan. Salamat po.
Salamat po. Maraming salamat.
Salamat, oh. Para kay nanay. Nay.
Susunod na, ipapasyal namin kayo ni Omeng, ha?
Oh. Nay.
Para ma-relax kayo.
Malapit na sa pinto mo yung anak mo, no? Pinto,
Kausapin mo lang.
Yun nga po.
pinto, pinto sa pinto. Oo.
Yun nga po ang inangad ko kay Sister Rhea.
Ah, okay. Oh, di ba, Nay?
At least maulan, hindi ka na
Tulong.
Mabait ba ganay? Mabait pala eh. Mabait naman, no?
No, hindi, ngayon lang po yan na ano.
Ay, ganun. Ah, wala sumpong. Okay. Walang sumpong, kaswerte tayo.
Magiging na po. Oo, hindi nagtakbo.
Oo. So, Nay, gusto namin may sumpong para makita namin yung kanyang ugali.
Hindi man na po gaano ngayon, tagal na.
Ay, oo, matagal na.
Baka maano pa si Omeng sa gamot.
Oo. O, Ria, start ka dyan.
Uminom.
Gamutan daw. Mm.
Ano, para pong ano po yan.
Tara na.
Sige po, maraming salamat.
Sige, sige po.
Doon tayo sa may gate para tabi natin si Omeng.
Salamat na.
Ay, doon tayo.